<clears throat> Sa nakaraan ay tinalakay ko ang kua number <clears throat> ng <clears throat> bawat isa ayon sa kanilang kapanganakan at ayon sa kanilang gender o kasarian, kung babae o lalaki, no? <clears throat> At sinabi ko sa inyo <clears throat> na ang bawat kua number ng isang tao, no, <clears throat> ay masasabi kung anong direksyon ang dapat doon kayo nakaharap, di ba? Sapagkat merong negative na direksyon at may positive na direksyon, di ba? No. Hindi lang yung nakaharap kung paano, kung kayo ay matutulog, kung saan nakaturo ang inyong ulo, di ba? <clears throat> Sa araw na ito, ay ituturo ko sa inyo, di ba, yung pangontra naman para kahit nakaharap kayo sa mga negatibong direksyon, di ba? <clears throat> Na kung saan ay yan ay magbibigay, di ba, ng hindi magagandang pangyayari sa buhay nyo, di ba? Maaring madisgrasya kayo, di ba? Malasing kayo, magkasakit kayo, di ba? Kapag kayo ay nakaharap sa negative na direksyon o ang ulo nyo doon nakaturo kapag kayo ay nakahiga o natutulog, di ba? Ito ang <clears throat> ibibigay ko sa inyong pangontra. Kung hindi nyo ko ito masabi, eh, panoorin nyo, di ba? Sa video ko sa YouTube, MS Nel, di ba? Yan ang hanapin nyo upang <clears throat> doon ay mapanood nyo, di ba? Kasi ito ay release lang, at maaaring maputol hanggang 2 minutes lang, di ba? Ang pagsasalita dito at napuputol na. <clears throat> Ang pangontra, di ba? Para kahit saan kayo nakaharap, di ba? Kung nagtatrabaho kayo, ano man ang inyong ginagawa, di ba? Naliligo, kumakain, di ba? Natutulog, di ba? Iba't ibang gawain, di ba? Di ba? Eh, minsan hindi nyo talaga maiwasan na humarap sa mga negatibong direksyon, di ba? Eh, kailangan dapat kontrahin yan. Kaya sa araw na ito, di ba, ay ibibigay ko yung pangontra. Ito ay hindi yung orasyon sapagkat meron ding orasyon dyan na dapat iihip kung nakaharap kayo. Diba? Ang ibibigay ko muna ay yung isang paraan. Ano itong isang paraan, di ba? Na para makontra, di ba, yung mga negatibong enerhiya kapag ka nakaharap kayo sa <clears throat> negatibong direksyon, di ba? Oh, ito, di ba?
Kung ano ang inyong kuwa number, di ba? Halimbawa, naibigay ko na sa inyo ang kuwa number nyo, di ba? Ito naman ang gagawin nyo, di ba? Susulat ha, kuha kayo ng ballpen pula. At tapos, dito sa kaliwang wrist, ito, sa kaliwang wrist, isulat nyo kung ano yung kuwa number nyo. Di ba? Yan. At yan ay panatilihin nyo. Di ba? Sa araw-araw, di ba? Kahit natutulog na kayo, kung kayo'y naligo, di ba? Naghugas ng kamay, no, ano naman, nabura, di ba? Eh, isulat nyo ulit, no? Para sa ganun, yan ay nagsisilbing amulet nyo, di ba? Pangontra nyo, ha? Sa mga negatibong direksyon na kung saan haharap kayo, di ba? Sapagkat binabanggit ko dun sa kuwa, di ba? Iba't ibang direksyon batay sa tao, sa kuwa number niya, di ba? Eh, may mga, di ba, negatibong magaganap o mangyayari, no? Dito nyo. Yan, kaliwa, sa kaliwa. Ang gamitin nyo ay pulang ballpen. Sapagkat ang pula ay isang sagisag yan bilang proteksyon. <clears throat> Oh, kaya ngayon ay isagawa nyo na sa inyong buhay yan, di ba? Alamin nyo na ngayon ang inyong kuwa number kung hindi nyo pa alam. Sa mga nakakaalam na, isulat nyo lang dito, ha? Isang digit lang naman yan, di ba? Single digit lang yan. Ha? <clears throat> Kuwa hanggang ano lang naman yan, kuwa 1 to 9, di ba? Eh, yan ay nakabatay. Batay sa inyong, inuulit ko, batay sa inyong kapanganakan, lalo, at saka sa inyong kasarian, kung ikaw ba ay lalaki o babae. Yeah. Tinuturo ko na sa inyo ngayon to para sa ganon ay <clears throat> ligtas kayo sa anumang panganib, kamalasan o mga negatibong pangyayari na maaring mangyari kapag kayo ay napapaharap sa negative direction. Diba? Yan ang pangontra. May pampangontra, yung orasyon, eh, tsaka natin yan tatalakayin, no? Sa ngayon, yan muna ang ibinibigay ko sa inyo. Isagawa nyo yan, ha? Nang sa ganon, ay Maging yan ay makakatulong para pagka nakaharap kayo sa positibong direksyon, lalong hahatak ito, di ba? Na may kinalaman sa pananalapi, sa relasyon, sa karir o trabaho, at siyempre sa kalusugan, di ba? Eh lahat yan ay mahalaga sa atin, di ba? Diyan lang naman umiikot ang buhay ng mga tao sa mga binanggit kong yan. <clears throat> Kung meron kayong iba pang mga tanong, yan ay pwede nyong i-comment to sa <clears throat> dito sa ibaba nung YouTube, no? Meron diyan pwede kang mag-comment, di ba? Nakalagay naman diyan. Kung meron pa kayong gustong malaman. Yeah? Oh, yan lang muna ang aking masasabi sa inyo, no? Tandaan nyo, yung kuha number nakabatay yan, di ba? Sa kapanganakan natin. Kaya kung ipinanganak ka mula noon, 90s, di ba? Hanggang 1999, iba ang kuha number ng mga taong ipinanganak dyan. Iba din ang kuha number ng mga taong ipinanganak simula ng 2000 pataas. At yan naman, eh, hindi nyo na dapat problemahin. Ibigay nyo lang sa akin, ha, ang inyong birthday at pagkatapos ang kung kayo ay babae ba o lalaki, at maibibigay ko sa inyo ang inyong kuha number at kung ano yung kuha number nyo ay panoorin nyo doon sa aking mga video. Diba? May mga video ko, bawat kuha number. Na, video ng kuha number 1, kuha number 2, kuha number 3, hanggang sa kuha number 9. Diba? Kung ano yung kuha nyo, kuha number nyo, eh hanapin nyo yung video na <clears throat> nakaukol sa inyo. Kung kuha number 1 kayo, di yung kuha number 1 na video <clears throat> ang panoorin nyo at doon isagawa nyo yung aking mga sinabi. Di ba? At pag yan, naisagawa nyo yan, eh talagang, di ba, yung tagumpay na may kinalaman sa relasyon, sa karir, sa pera at sa kalusugan, eh makakamit nyo. Di ba? Basta't nasunod nyo ng tama yung mga sinabi ko sa video. O hanggang sa muli. Ito si Susadam Aglaon, kilala din bilang Ponaw, El Novelos Guerrero. Ngayon ay Buto Ecops o Ecops Buto sa FB. Sa YouTube, si Anson Sta.Maria. At ngayon ay MS Nel. Hanggang sa muli.